Kumusta, mga kaibigan? Isang magandang gabi sa atin lahat. At kung mapapansin ninyo ay gabi ako nagba-vlog sa ngayon dahil sa araw wala po tayong time makapag-vlog dahil busy sa trabaho. At ngayon lang yung time po natin makapag-vlog kaya wala pa po tayong tulog sa ngayon. Oras po natin dito ngayon sa bansang Lithuania ay mag-aalauna na ng madaling araw. So kakarating lang po natin galing sa trabaho. So nandito ako ngayon para mapag-usapan natin yung tanong ng ating isang kababayan. Dahil naisipan kong itopic ito or pag-usapan natin para hindi lang si kabayan yung nag-comment sa atin ang makaalam or may matutunan dito sa pag-uusapan natin. Kung hindi, tayo pong lahat na mga ating mga kababayan na interesado po or mag-apply po dito sa bansang Lithuania. Kaya itopic po natin ito, pag-usapan po natin. Samahan niyo po ako, mga kaibigan. Pero bago natin ito pag-usapan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit mo na ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos na ina-upload. At lagi kong sinasabi, huwag niyo pong kalilimutan i-share ang mga video po natin para po matulungan po natin ang ating mga kababayan. Dahil ang ginagawa ko po ay matulungan po kayo, lalo-lalo na po doon sa mga nagtatanong. Kaya ang gawin nyo din po ay i-share nyo din po ang mga video po natin para matulungan din po natin yung mga ating kababayan para sila po ay magkaroon ng mga impormasyon, mga ideas, kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. Lalong-lalo na po doon sa mga nag-a-apply. So, basahin ko ang ating topic ngayon, yung sa tanong ng ating kababayan. Ang sabi ng ating kababayan ni GC James, no? Sabi niya, "Idol, tanong lang, nangyari ba na may nauuna na maisyuhan ng TRP? Katulad ng mga kasama ko nung September 15 na interview kami. Tapos nitong October naman sila nakatanggap ng approval. Tapos yung sa akin wala pa ako na-receive na email." So ito ang pag-uusapan natin, mga kaibigan. Dahil ang ibig niya sabihin ay kung mayroon daw mga nauuna talaga na i-issuehan daw ng TRP, bakit hanggang ngayon ay siya ay wala pang natatanggap samantala yung mga kasamahan niya ay may natatanggap na na approval ng Migris. So now, ano mga kaibigan, Mayroon pong mga ganon na mga nangyayari na hindi po yan na porke nauna tayo na interview or porke huli tayo na interview ay kailangan sabay-sabay na ma-issue ng TRP. Or kahit sabay-sabay po tayo na interview ay dapat sabay-sabay din tayo ma-approval. Hindi po ganon, mga kaibigan. Dahil yung ano po natin, yung application po natin ng TRP po natin ay may mga number po yon. Kung ano po yung makakasunod doon. Mayroong application number yan. Kung ang application number mo ay nahuli, ay mahuhuli ka ma-process. Yung mga nauna naman, ay yun yung mga nauna ang kanilang mga number. Kaya wag po tayong magtaka doon. Tsaka hindi lang po yun ang basihan, ano. Dapat i-double check po natin yung ating email. Baka mamaya ang email po natin ay hindi nakaka-receive ng email mula sa Migris, no? Or nag-email na po sa atin, yung email po nila ay nandun po sa spam. Dapat i-double check po ninyo. Kaya po ay dapat pag nagbigay po kayo ng email address po ninyo sa Migris or sa VFS, ay dapat sigurado po ang email po ninyo na yung email po ninyo ay active or nakaka-receive ng email at wala pong mali doon. Kasi once na may namali po doon, kahit isang litra, hindi po kayo makaka-receive ng email ni Migris, no? Kaya, mga kaibigan, sinasabi ko sa inyo, pag nagsulat po kayo, lalo-lalo na po doon sa email na binabanggit po natin, ay dapat sigurado po yung email po ninyo, no? Dahil yan po ang contact po sa inyo ni Migris or ni VFS kung ano po ang status ng TRP po ninyo. O baka naman, kaibigan, yung interview po ninyo sa Migris ay failed po kayo or bagsak po kayo. Pero kahit bagsak po yun, mga kaibigan, nag-i-email po si Migris sa status ng TRP po natin, no? Kaya, kaibigan, kung ikaw ay hindi pa nakaka-receive ng email mula sa Migris, dapat i-double check po ninyo ang email po ninyo. I-check nyo po ang spam po ninyo. Baka naman eh nag-email na po sila sa inyo, pero hindi nyo po napapansin. Kasi minsan pag sa spam po yan ay hindi po yan mag-i-indicate po doon sa inbox ng email po natin. Tsaka gamitin po natin, mga kaibigan, ang Gmail po para ano po yun, para mas maganda po pag Gmail ang gamit po natin. Wag po yung Yahoo Mail, no? <coughs> Kasi minsan, lalo na pag sa oras kasi pag nagbibigay si Migris ng interview, eh minsan hindi po yun nagiging accurate ang time na yon na binibigay po nila kapag Yahoo Mail po ang binigay po ninyo or gamit po ninyo. Dapat Gmail po ang gamitin po ninyo. At isa pa, ano, mga kaibigan, kung tayo po ay hindi pa nakaka-receive ng email sa mula sa Migris, ay antay-antay lang po tayo. Mag-i-email din po yan sila. Kung tayo po nga, sabi ko, nabanggit ko kanina, kung tayo po ay bagsak o tayo po ay pasado, mag-i-email po yan sila. Maliban na lamang kung talagang mali po yung nabigay nyong email ad kasi wala po kayo talagang marireceive doon. Kaya kung tama naman po yung nabigay po ninyong email, antay lang po tayo. Mag-i-email po yan sila, mga kaibigan, no? Mag-i-email po yan sila. Kasi bihira lamang po na nangyayari na hindi po sila nag-i-email. Parang kahit nga po bagsak po tayo, kahit nga po lahat ng update ng TRP po natin ay nag-email po talaga si Migris. Huwag po tayong kabahan, huwag po tayong matakot kung okay naman pong interview po natin sa Migris, nasagot po natin lahat, nasagot po natin ng maayos. Wala, huwag po kayong kabahan dahil pasado po kayo, no? Maliban na lamang kung yung company po ninyo ay may problema dito po sa bansang Lithuania, dahil kapag may problema po yan sa government po ng bansang Lithuania, lalo-lalo na po sa tax, na medyo may hindi po sila nakapagbayad ng tax or any kinds of problem po ng employer po ninyo, ay bibigyan po kayo ng email or i-email din po kayo ni Migris na ganito po ang inyo pong employer ay may ganitong problema na kailangan pong i-comply ni employer po ninyo sa Migris. Kasi pag hindi po nila ma-comply, ang mangyayari ay pwedeng ma-reject o ma-refuse ang inyong application sa TRP. At isa din po yon na nagpapadelay ng inyong process or ng inyong TRP pag may mga ganong problema. Minsan din po may hinihingi din po na mga additional documents or requirements si Migris sa inyo, no? Pero so, magsasabi po yon sa employer po ninyo at sasabihin po ng employer sa agency at sasabihin po sa inyo na ganito ang inyong kakailanganin. Halimbawa, ang inyong halimbawa in situ training, no? Or certificate or diploma, pinahanapan kayo ni Migris, ay sasabihin po sa inyo ni agency po yon at dapat po ma-comply nyo po yon kaagad, no? Para hindi po ma-delay ang inyong application sa inyong TRP. Kapag ka hindi nyo po na-comply kaagad yon, matatagalan po kayo or yung pa ang dahilan kung hindi po natin ma-comply yon ay pwede po tayong ma-reject. Kaya kung ano po yung mga kailangan po na ano ni Migris ay dapat pong i-provide po natin yon at ma-comply po natin.
So yun lamang, ano, mga kaibigan, medyo pasensya na kayo sa video pananalita natin dahil alam nyo po, eh, talagang nakakaantok na, no? Wala pa nga tayong tulog. Talagang pinilit po natin na makapag-vlog at makapag-share po sa inyo ng kahit papaano ay makatulong sa inyo bilang guide po ninyo pag nag-apply po kayo dito sa bansang Lithuania. So sa mga pupunta po pala dito, mga kaibigan, ngayon po ay nag-i-start na po ang lamig dito sa bansang Lithuania. Nagne-negative na po, kaya magpasiguro kayo ng mga pang-winter jacket, mga kapal na medyas, at sweatshirt, no? Yung mga haba manggas, magdala po kayo dahil taglamig na po ngayon dito, mga kaibigan. So salamat sa lahat, mga kaibigan. Nawa ang video po natin ito ay nakatulong po sa inyo kahit paano ay nagkaroon kayo ng mga ideas, mga tips at impormasyon, kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So mabuhay po kayo, mga kaibigan, lalo-lalo na po sa mga nag-apply po dito, push nyo po yan dahil parami na po tayo dito sa bansang Lithuania. Salamat sa lahat. God bless, God bless. Mabuhay po kayo. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Bye-bye, mga kaibigan. God bless.